What's up, mga kapatid gutom? Dito tayo sa mesa. Ito yung restaurant na Dingdong Dantes, guys. At Marian Rivera. So,
Ano ganun yun?
crispy pata, guys, yung pagkain natin, guys. Crispy pata. Ayan, oh. Pampabata, guys.
Mga ano yata yun.
Pampabata. Pampabata to the maximum level to. Ano nga, guys, nakita nyo ba? Bigat eh, oh. Ayan, oh. Kita nyo?
Busog na.
Ha?
Hmm. Ah, hindi daw mabigat.
So, ito yung pampabata, guys. Guys, pampabata. Hindi lang, guys, ha. Hindi natin makawis ito. Guys, pampabata. Pampabata, guys. Sarap ng crispy pata, guys. Worth ano to, ha. Kulang-kulang 1,000 to, guys. Pikit mata kong nilamon to. Pikit mata kong in-order. Sarap. Ang laki naman, guys. <laughs> Ito yung mga ano. Naubos yung ano, balat. Pero may balat pa, guys. Balat. Parang mas maganda to, puros laman, no? Walang buto, no? Yan, guys, sinasawsaw natin. Kanin.
Ito ba?
Hmm? Oh. Enjoy. Mga hindi puros trabaho, guys. No, dapat nagpapakasaya tayo sa mga pinaghirapan nating kayamanan. No, hindi yung nagtatrabaho kayo para lang maging alipin kayo habang buhay. Hindi nyo ginagamit yung pera nyo sa kasiyahan nyo, di ba? No? Okay lang na magpakahirap ka, magtrabaho ka na magtrabaho, pero hindi ko sinabi na ano, no, magpakasaya ka sa pera mo, gamit mo sa kasamaan. So, enjoy mo yung pera mo, guys. No, enjoy nyo yung pera nyo. No, na kasi pinaghirapan nyo yun, di ba? So, dapat enjoy. Katulad nito, ang laki ng tinidor ko. Oh. Sarap man. Panalo. Grabe. Tapos itong juice, oh.
Yung pineapple. Ah, sarap. At least, no, nakakain na ako sa mga paborito kong restaurant, guys. Dinadama ko yung ano eh. Dinadama ko yung ano, guys, yung kasiyahan. Kasiyahan nung, alam mo yung sarap ng feeling talaga. Na, di ba, na yung pinaghirapan mo, napi-feel mo, no? Sarap ng feeling, guys. Heaven na heaven, totoo lang. Babu.